Ngayon naman po ay kukuha po tayo ng kangkong. Yan. Bali, nandito na po tayo sa ating pagkukuhaan ng kangkong. Ay, malapit na po itong magpa-harvest. Bali, kung lulubin ay dito po tayo magpapastol ng itik. Dahil dito yung maganda na pagpastulan. Kukuha lang po tayo ng mali, kukuha lang po tayo ng kangkong na katamtaman lang yung dami. Dahil uh, hindi pa sila masyadong kumakain ng iba. Ay, ay. Ito po yung ating pinagdadaanan pagka kumukuha po tayo ng kangkong dito sa palayan.
Bali, nandito na po tayo sa ating munting fish pond. At ngayon nga, ilalagay na natin itong ating kinuhang kangkong. At itong ating mga alagang itik ay nandito rin sa ating taltalon. Kaya ito po yung ating ilalagay ito. Yan. Yan na po, nilagay na po natin lahat yung kangkong. At si pare ko ay nandoon. At yung ating mga alagang itik.
Bali, update ko po kayo sa ating mga pananim dito. Na-update mo atin, Bongs?
Hindi pa.
Hindi pa eh. Sakpa lang update. Yan po, ito po yung ating, tignan po ninyo itong kwan po natin mga adventures. Alokbate natin, oh, ang laki. Shout out sa nagbigay po ng kwan po natin, ng binhi po natin na alokbate. Ang, ang gaganda, ang lulusog mga adventures. Yan. Saka ito po yung ating pulang alokbate ay umaarangkada na rin. Medyo nahuli po kasi yan. Sa darating na video po natin mga adventures ay susubukan po nating mamingwit dito sa ating fish pan. Susubukan po natin kung malalaki na ba. Titignan po natin kung malalaki na ba yung ating mga uh, alagang
Pare ko.
mga tilapia.
Ito na po yung kahapon na kinuha po nating kangkong.
Hmm, ibusin.
Wala na pong naiwang dahon.
Dahon. No, nagaduatin ni Bongs.
Muli,
Punong-puno na naman. Yung ating
ano plano? At muli magpapakain tayo ng magpapakain tayo ulit.
alam pa ah. Madan.
Alakata ka na iya ta. Iya ta.
Ang pangsungkit ta. Sige, alam lang na. Kinan sama ti bisokol.
Bakit tabay? Hindi, tilapia to eh.
Bisokol mo nakita na eh.
Hmm. Mga ka-adventure, oh. Wala na po yung dahon niya.
Baka kanandan nga dada ka.
Sabi ni Bang, ano ko?
Nagriga magnada ito tani.
Mali na lang ala.
Hmm, marigata na dita. Hmm, sige, pangkalatad ta. Basta dito yakon. Oh? Oh, kukutsin dan eh. Guy-guyo dandan. May kumakain na po sa kangkong. Apay dito awan mo ti kangkong na pare koy. Unokin na. Di ba tatay ka lang nagpakan?
Hmm, mawanawatin.
Di ba kanina lang to kahapon?
Kahapon.
Ah, kahapon nagdaan, oh.
Yan, dito na po yung yung kahapon, kahapon po natin yan na ipinakain.
Wala na pong naiwan. Mabuti naiwan po yung, mabuti po ay hindi po nila kinain yung guma. Baka naman garo din pare ko, tabuyain taman ti live. Hmm? Aguuray dan eh. Aguuray dan.
Makita ta.
Hmm?
Sino?
Mabutong da pa ya.
Maganda. Pero nabigat tatawa ang mabato.
Damdamalata kanin data damdaman.
Ah. Bali ngayon pala ay bumili tayo ng magagamit po nating pang poste sa ating garden. Bali yung kinuha po nating butakal, yung mga bayog, sanga ng bayog ay hindi po pwede dahil maliliit. Kaya bumili po tayo. Ito po yung ating binili kay kuya. Bali ito ay hahakutin po natin doon sa motor. At puputulin po natin para hindi po tayo mahirapan. Yan, bali bali ito na po yung ating biniling apos. Hahakot na po natin. Bali ito po ay puputulin po natin dahil medyo mahaba, baka sumayad yung baka sumayad sa kalsada yung ating itong mga apos.
Bali, uuwi na po tayo.
Kay! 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 Ano lang, magbugo muna ako. Huwag ka muna magtaya kay magbugo ako kay ma... Kung kamay ko may lason. Magpunta na ako kay, bye-bye. Pagpabumbahan na kay Tito mo Francis ha.
Bali ngayon po ay nandito tayo kay Paripoy para yung ating ang mga alagang itik ay kuha na po natin, iuwi na po natin at isasakay po natin dito sa ating traveler. Ngayon ay kasalukuyang umuulan, adventure. So ngayon lang po ito umulan, pero umulan dati pero hindi man malakas po siya, pero bibihira lang. Kaya kung magtatagal ito ay marami tayong pagpapastulan ng ating mga alagang itik.
Ay, sorry. Bali, ito na po yung ating traveler. Handa na po siyang lagyan ng itik. So, iuuwi na po natin, ilagay na, ilalagay na po natin yung ating mga alagang itik dito. So, tara na po. Ito na po yung ating mga alagang itik.
Uy, baka magnada hindi ko ni Bong. Okay lata?
At sa kabila, okay lang.
Ha?
Hmm. Nandun na yung iba. Umunadan.
Magdanti kumbunan.
Ayan, bali itong itik po natin ay hinahati po natin sila. Dahil dalawang layer po yung ating traveler ngayon. Ito po yung first, first batch. Handa ka mo? Jai, arta ni. Oh, tabatong.